Ito yung maituturing nating na kalbaryo at sakripisyo ng mga guro nagtuturo dito sa Pulot Integrated School, kung saan lagi silang tumatawid dito sa ilog na ito. Kailangan uh, makapagturo sila doon sa kanilang mga estudyante, pero ito yung kanilang nararanasan. Minsan hanggang dibdib na tubig baha ang kanilang itina- tinatawid para makarating doon sa kanilang eskwelahan.
Mahigit sampung kilometro ang kalsadang babagtasin papaakyat mula sa main road patungo sa Barangay Pulot, na isa sa dalawamput siyam na barangay sa bayan ng Mobo, Masbate. Bago kami umakyat sa nasabing lugar, wala kaming nararanasan na buhos ng ulan, pero nang nasa bahagi na kami ng mataas at matarik na daanan, dito nagsimula na bumuhos ang ulan. Inabutan namin na malaki na pala ang tubig baha sa ilog na umaabot sa hanggang baywang ang pinakamalalim. Kaya nagpasama kami sa isang residente doon para maging guide namin patungo sa Pulot Integrated School. Isang payak na barangay na isolated dahil bukod sa liblib na nasa bulubunduking bahagi pa ito ng bayan ng Mobo. Ayon sa pamunuan ng Pulot Integrated School, buwis buhay kung ilarawan nila ang kanilang sitwasyon sa kanilang pagtuturo sa kanilang eskwelahan. Ang assistant school head na si Ricarte Puerto nakaranas ng tumawid sa hanggang dibdib na tubig baha itong unang araw lamang ng pasukan. Kwento niya, malaki ang nawawalang pagkakataon at oras sa kanila at maging sa mga mag-aaral dahil kailangan nilang pauwiin agad ang mga mag-aaral upang huwag abutin ng pagtaas pa ng tubig sa ilog.
Nung Monday, sa halip na alas kwatro kami uuwi, umuwi kami ng alas dos y media. Kasi kinakailangan namin umuwi ng alas dos y media. Iniisip kasi namin yung mga bata na mas lalong matatrap ng tubig. Na palaki na palaki kasi yung tubig. Actually, ang tubig noon hanggang dibdib namin na malakas yung current. So, yun yung mga bagay na lagi naming iniisip na nawawala sa amin. And then, pagka ang ulan naman, magdamag na umulan at tumila ng umaga, ang attendance namo, namin talagang dyan lang sa may pangpang. Hindi kami maka-approach dito ng maaga kasi malaki pa yung tubig. Hintay kami doon na bumaba na kayanin namin na makatawid.
Ang principal ng eskwelahan nakaranas na din matalisod sa bato sa ilog habang tumatawid sa lagpas tuhod na tubig baha.
Kasi nung ah, pa, pauwi na kami, habang nasa gitna kami ng ilog, natalisod po ako ng bato. Ah, may dadala akong mga school reports at ah, you know, ah, laptop. Tapos ah, natalisod ako ng bato at natumba ko sa ilog. Mabuti na lang at nakatayo din kaagad at yung bag ko is ah, waterproof, hindi siya- na ano yung laptop ko. Ah, nakabalot sir, yung bago namin yung mga gamit namin, mga damit o mga papel, mga reports, binabalot na muna namin ng plastic bago ilagay sa bag.
Pagkabigla at takot naman ang naramdaman ng isang volunteer teacher nang sumakay sa habal-habal at tumawid sa ilog na ngayon lamang naranasan sa pagpunta pa lang sa naturang eskwelahan.
Okay, ang first ko na pagpunta dito na ano ako, na-shock ako kasi yung ano ninda, yung daan, yun nga sabi mo sir, yung may pataas, may pababa, tapos yung motor talaga kailangan nakakondisyon kasi pag hindi, talagang ah, pwede ka maaksidente kasi ma- madulas po, mabato. May part na may semento pero talagang mahirap po kasi yung part po na ano is hindi po talaga semento, mahirap. Tapos yung feeling po na pag nakasakay ka, yung dibdib mo, <laughs> as in nagapump po talaga sang ano, san ah, fast kasi dili ko po expect na amugalian kami no san Pulot. Before nagbaha, andito na po ako. Pero kahapon, na-experience ko as in po talaga mahirap. Mahirap po ang ano dito sa sa Pulot. Ah, like pag wara ka pon kaupod, magtabok sa suba, tumawid sa ilog, talagang maano ka, masasabay ka sa agos ng tubig kasi sobrang ano po talaga, sobrang lakas ng tubig. Nakita ko talaga yung mga estudyante, talagang sobrang yung eagerness nila na pumunta sa school kahit na ah, umuulan, talagang gusto nila talaga na magklase.
Pero hindi lamang mga guro ang nagsasakripisyo dito. Ang bagong lipat pa lamang na estudyante na si Richelle, sinuong mag-isa ang panganib sa pagtawid sa ilog para makapasok sa klase na kahit hirap sa buhay, pangarap nitong maging isa ring guro.
So wala po akong kasama. Ah, tapos ah, hapon na po noon, so di ko na mahintay yung papa ko. S- Na, tumawid po ako, tapos pagtawid ko hanggang dito po sa ah, baywang ko yung baha. Tapos ah, pagtawid ko, ah, sobrang ano po talaga nung bainan, sobrang lakas po. Tapos muntik nga po akong matumba sa sobrang lakas niya. Kasi po ah, gusto ko ma, ah, makapagtapos ng pag-aaral tapos matupad po yung mga pangarap.
Kaya susubukan nating tumawid dito sa Ilog ng Pulot na hanggang hita ang tubig baha na kuminsan umaabot hanggang ah, dibdib at malakas pa ang current. Kaya hindi maiwasan na merong mga natutumba at minsan meron ng, meron ding natatangay na agos.
Sabay-sabay ang mga guro at kapit-kapit para makatawid ng maayos at ligtas.
Madulas, matutulis at malalaking bato yung naaapakan doon sa ilalim ng tubig. Kaya kung, kung ikaw ay nagmamadali sa paglakad, posible kang matumba at matangay ng malakas na current dito sa ilog ng Pulot.
Nito lamang July eighteen, halos maabot at maapawan na ang mga bahay na nasa tabi ng ilog dahil sa pagbaha. Kwento ng kagawad ng barangay na si Generoso Bolon Junior, kapag masama ang panahon at may paparating na bagyo, pinabababa na nila agad ang mga may sakit, lalo mga buntis, bago pa man maging isolated ng ilang araw ang kanilang barangay.
Sanay na po kami, pero po lalo na po yung mga iba, lalo yung mga teachers, meron po, meron po yung na anod o pero wala naman pong nasasaktan. Meron po natutumba. Marami pong mga aksidente po na nangyayari.
Ayon naman sa Mobo Municipal Planning and Development Office, matagal nang nasa plano ang pagtatayo ng tulay sa Barangay Pulot. Ngunit hindi natuloy dahil sa pandemya at kawalan ng budget.
Um, actually, yung project sa Pulot from Pinamalatican going to Pulot Bridge is matagal ng isa sa uh, priority project ni Mayor since na umupo siya. Uh, sinubmit na namin siya sa uh, Department of Agriculture under the P R D P project. So approved na siya. Uh, nagkataon lang na nagkaroon ng pandemic, yung mga mga documentation, lahat ng mga requirements, uh, nahirapan kami makomply kasi isa tong napakalaking project worth two hundred fifty million na road concreting with bridge going to Barangay Pulot hanggang papuntang Santa Maria.
Umaasa ang mga guro, estudyante, maging ang mga residente ng Barangay Pulot na sana ay dumating ang pagkakataon na malagyan ng tulay ang kanilang lugar upang matapos na ang nararanasang kalbaryo at pangamba sa pagtawid sa ilog. Jerry Galicia, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.